Ngayon ay Friday, March 14, 2025. Ayan guys, parada ulit ng mga baka dito sa Padre Garcia, Batangas Livestock Auction Market. So ayan guys, mga naglalakihang mga baka. Ito, fattening guys, oh. Mga fattener na. Ari guys, mga ano, napakalalaking baka oh. Ayan mga bossing. Pare-pareho ng laki ito. Magkasising laki. Ito mga bossing fattener. Napakalalaki. Ayan mga bossing oh. Siguro ito guys ay nasa 100,000 ang isa nito. Napakakapal. Ayan, laki. Tingnan nyo ang pasong, oh, napakalaki. Ayan guys. Ito naman po. Malaki rin to.
Yes, tabi nga rin lagi.
Sir, magkano ito? 110. May bawas pa. May bawas pa mga bossing. Mababawasan. Kapal ng huli ano. Ito pa yung isa oh. Malaki rin ito.
Maganda maghawak.
Boss, magkano yan?
145.
1, ah? 145? 145.
Gamitin! Sa mga magagana daw.
Magaganado rin. Ay, ganado rin pala. Ayan, boss, magkano yan?
105.
105. 105 naman ito kay sir. Yung isa, napakamahal naman, 145. Ari, oh. Pero magandang ganador, mga bossing. Ayan, oh. Maganda naman. Quality naman siya, mga bossing. Yan, 105. Quality naman po siya. Quality. Dito tayo kay Kuya. Ayan, oh. Materialis din to. Pogi rin yung kanyang baka. Ayan, oh. Napakaganda rin naman mga bossing, oh. Quality na rin. Quality rin mga boss. Sir, magkano yan? 115. 115. Mamahal ng pangganador. Pero mga quality naman mga bossing. Quality naman.
Ayun, maganda yun naman. Pwede hindi natin bibigyan ko yan.
Dahil silang tatracking eh, sinama sa presyo, sinama.
Po!
Huwag mo nang paglilikot tayo madulas.
Nadudulas naman eh.
Yan ang may kita na agad sa unang tingin. Bibigay 85 yan. 85 ang tawad namin ni Ma'am Dine. Ma'am, kaya po natin ito ng 85.
85.
At ayan lang eh, habang nalaki aming iba-vlog. Kahit mabalita naman yung bakay mura-mura.
115 yan, bossing.
Ang ganda oh.
Gawin mo 10.
Super ganda.
Tayo muna natin tayo. Nakain eh.
Ito ay ano, dumalagaw. Ah, inahin na po mga bossing. Tatay meron. Magkano yan, bossing? <clears throat> Ha?
75.
78?
70.
78.5 inahin. Parang kakaunti tayo ang dala niyong baka.
10.
10. Ang dami.
Wala na rin.
10 raw ang dala nila. Doon tayo sa kabila.
Sabi ko lang sa mga nilampas. Lampas na.
Kabila tayo, bossing. Dito, may mga malalaki pa dito. Maraming tumitingin dun sa mga malalaking baka dun sa ano. <laughs> Dito oh. Maraming tumitingin mga bossing.
Oo.
Ito black and white. <laughs> Ganda ng kulay. Boss, magkano yung baka mo?
Mas 20.
220. Ay, naku po. 220. Ayan, bossing. 220.
Tutoy, magkano yung time? Wala tawad.
Ay, magkano ito? Dati, sabi mo?
Sa'yo gari, bossing.
Hala.
Ito rin guys, Ganadorin. Laki nito. Magkano ito, sir? 115. 115. Ito pa oh, fattening. Ito, magkano ito? 95. 95. 95,000 <clears throat> mga boss. Ayan po, 95,000. Ito ay 115. Napakahabang baka. Napakaraming baka. Ito, matalaw. Sir, magkano ito?
85, asking price.
85 asking price lang yun mga bossing. May tawad pa yan.
Napakalaki niya. Isa lang ito, 78. Talagang malahi ang baka.
78,000.
Aray, talagang malahi.
78 naman ito mga boss. Sabit.
Lalabas yung napakalaking truck. Good morning po, Boss Danilo. Napakalaki nito.
Yung walang kuwan, tawag tao. Walang payat, huwag kang malalaki. Bababaw. Live ako naman eh.
Yeah.
Kaya ko lang.
Napakalaking inahin nito, oh. Malaking inahin. Kano kaya to? May haba na ng sungay.
Op, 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 op.
Magkano yan, bossing? 93.5 mga boss. May bawas pa. Bawas pa kay bossing. Napakaliit naman ito. Baka yan ay mga 20 lang. <laughs> So yan guys, yung mga ganadorin, malalahing pang ganador. Yan mga tinanong natin na presyo na yan. Ayan o. Ito naman ay inahin. Makapal na inahin. So ayan guys, yan muna ang ating live. Thank you for watching guys. Ayan po, yung mga ganador lang po ang nilive natin. Mamaya po mag-upload ako ng mga torete, mga malalahing torete po. Mga fattening, yung mga gayan, mga bossing. Mga malalahing torete. Hintayin nyo na lang po bossing ang aking upload mamayang hapon. Thank you for watching mga boss. Please like and subscribe to my channel. Thank you for watching.